Alam niyo ba mga kamanibela kung bakit ipinagbabawal ang mga sasakyan at motorsiklo sa bus lane? Panoorin mo to dahil dapat gets mo to!
Unang-una po, ang dumadaan dito malalaking bus, mga city buses, yung EDSA Bus Carousel. It's very dangerous, lalong-lalo yung mga maliliit na sasakyan na biglang papasok, mga motor. Marami na hong namatay dito sa bus lane na ito. And ayaw na nating makasama kayo sa numero na magiging casualty ng aksidente along bus lane. Alam naman natin kaya tinawag na bus lane para sa mga bus yan. Hindi para sa motor, hindi para sa mga kotse. Yung iba, pag nagmamadali, they're willing to pay 1,000. They can use the bus lane. What is 1,000 to those rich people?
Mula sa 1,000 pesos na multa para sa violation of EDSA Carousel Bus Lane, mas nilakihan pa ito ng MMDA. Under MMDA Regulation No. 23-002, 5,000 pesos na ang magiging multa sa first offense. 10,000 pesos naman sa second offense plus 1 month suspension ng driver's license. Kailangan ding mag-undergo ng road safety seminar. 20,000 pesos para sa third offense plus 1 year suspension of driver's license. At 30,000 pesos naman para sa fourth offense plus recommendation to LTO for revocation of driver's license. Epektibo ito simula November 13. May ilang sasakyan lamang ang pinapayagan sa bus lane. Ano-ano nga ba ito?
So, base ho dito sa DOTR Memorandum dated August 29, 2023, aside from authorized carousel buses, inaalaw po ng ating ahensya at ng DOTR yung mga vehicles performing emergency duties such as ambulances, fire trucks, Philippine National Police vehicles, and other law enforcement services vehicles. Ang importante po dito, it must be red plate and marked vehicle.
Panawagan ng MMDA sa publiko.
We should remember that itong bus carousel, bus lane, was created for our public utility buses. Kaya nga ginawa nating exclusive yan para itong mga bus na ito mabilis makarating sa kanilang pararoonan at mas maraming kinikater na publikong pasahero. And kung makikisawsaw dyan yung mga private vehicles, mga motor, and ang ano lang naman natin dito, prime objective is promotion of road safety. Marami na hong namatay, nasagasaan ang motor dyan, mga kotse na nabangga.
Sana po kahit walang barrier, kahit walang nagbabantay na mga traffic enforcers, they should always put it in their minds na ang linya na yan ay para sa mga buses at mga emergency government vehicles.
For more videos like this, follow our social media accounts and subscribe to Manibela YouTube channel. Dahil dapat gets mo to!